Hindi ka niya pipiliin, pero kayang-kaya mong baguhin yan kung alam mo ang limang lihim na ito. Huwag mong isipin na kailangang maging gwapo o mayaman ka. Kailangan mo lang malaman kung paano manipulahin ng maayos ang emosyon at isipan niya. Gawin mo to para hindi ka niya makalimutan. Paano? Ito ang proseso kung saan nagtatanim ka ng malakas na emosyon sa utak ng babae, na kapag naalala niya ang mga iyon, ikaw ang naisip niya agad. Hindi ito basta pagmamahal, kundi psychological conditioning. Sa pamamagitan ng emotional triggers, ginagawa mong permanenteng imprint ang presence mo sa isip niya. Bakit ito mahalaga? Dahil sa dami ng tao sa paligid niya, kung hindi ka naiiba o hindi mo siya napapa-feel ng matindi, mawawala ka lang sa isip niya agad. Pero kung magagawa mong maging dahilan ng malalakas na emosyon, ah, kahit na galit o selos, mas matatag ang lugar mo sa puso at utak niya. Paano gawin ang psychological imprinting? Create contrast. Huwag laging sweet o laging malambing. Bigyan siya ng moments na iba ang reaction mo. Minsan mainit, minsan malamig. Ito ang tinatawag na emotional contrast na nag-iiwan ng tension at curiosity sa isip niya. Trigger emotions. Magkwento ng bagay na malalim o intense. Maaaring tungkol sa buhay mo, problema o kahit controversial na opinion. Ang mahalaga, mapapalabas mo ang damdamin niya habang kasama ka. Be mysterious! Huwag lahat ng detalye tungkol sa iyo ay madaling malaman. Mag-iwan ng tanong o kwento na nakakaintriga. Sa utak niya, ito ang nagbibigay ng need to know more effect. Leave strong impressions. Unang tingin o unang usapan, dapat may impact. Pumili ng salita o kilos na kakaiba at malakas. At sa pagtatapos ng encounter, huwag agad magpaalam ng normal. Bigyan ng intriguing last line na iiwan siya ng palaisipan. Real life example. Isipin mo, sa isang party, lahat ng lalaki ay normal lang makipagkwentuhan. Pero ikaw, sa unang salita mo pa lang sinabing, "Hindi ako para sa lahat pero baka para sa'yo." Walang paligoy-ligoy. Ang dating, malakas. Dahil doon, na-imprint sa utak niya ang uniqueness mo. Kahit di pa kayo close, hindi ka niya madaling makalimutan. Hindi ka niya mamimiss kung palagi kang nandyan. Kapag palagi kang available, nawawala ang halaga mo sa mata niya. Pero kapag marunong kang maglaho ng tama, nagiging powerful ang attraction mo. Bakit ito effective? Ang utak ng babae ay kumikilos sa dopamine system. Kapag bigla kang nawala pagkatapos magbigay ng emotional high, nakakaranas siya ng withdrawal, gawa parang adik sa kilig. Kapag hindi niya alam kung kailan ka babalik, nagiging obsession ka. Paano gawin? Maging hindi predictable. Huwag laging sumasagot agad sa text o tawag. Magbigay ng tamang distansya. Magpakita sa peak moments, umalis sa tamang oras. Kapag masaya siya o naka-engage, yun ang time na magpaalam ka. Hindi siya iiwan na completely alone pero iiwan mo siya sa bitin na estado. Limitahan ang interactions para mag-grow ang desire. Ito ang tinatawag na intermittent reinforcement. Kapag hindi predictable ang reward, mas malakas ang attachment at craving. Bonus tip, power line to use.
Hindi ako nawawala. Pinipili ko lang kung kailan ako makikita. Alam mo ba, ang pinakamabisang paraan para hindi siya makatakas sa'yo ay ipakita mo sa kanya ang sarili niyang imahe, pero mas malakas, mas kaakit-akit. Gamitin ang sarili niyang imahe para mahulog siya sa'yo. Paano ito? Ito ang teknik kung saan ginagamit mo ang mga paniniwala, ugali, at values niya pero pinapakita mo ito sa isang mas malakas at mas confident na bersyon. Bakit effective? Kapag naramdaman niya na naiintindihan siya ng isang lalaki, lalo na kung mas malakas at mas confident ang lalaki, natural siyang maaakit. Parang nakikita niya ang best version ng sarili niya sa'yo. Anong gagawin? Observe. Alamin ang values at paniniwala niya. Copy then upgrade. Ipresenta ang mga ito sa sarili mong powerful na estilo. Subtle hints. Sa usapan, ilahad ang mga bagay na alam mong gusto niyang marinig, pero hindi obvious. Gawing unpredictable ang emosyon para hindi siya magsawa. Ano ito? Ito ang pagkawit ng emotional roller coaster sa relasyon. Minsan malambing, minsan malamig, minsan present, minsan absent. Bakit effective? Ang utak ng tao ay naa-addict sa hindi predictable na gantimpala. Kapag hindi niya alam kung anong emosyon ang darating, mas mataas ang dopamine spikes, kaya lalong mahuhumaling. Paano gawin? Maging inconsistent sa pagpapakita ng interes. Mag-react ng unexpected. Magbigay ng attention, tapos iwanan sa bitin. Real life example. Text message, miss na kita. Sagot mo, busy ako. Biglang wala ng reply. Nalilito siya pero naghahanap ng dahilan para tawagan ka. Ang mga taktika na ito ay hindi para sa mahina ang loob. Pero kapag ginamit ng tama, ikaw ang siyang hindi niya makalimutan at hindi niya kayang iwan. Kapag nagawa mong alisin ang iba sa buhay niya, siya lang ang hahanapin at hindi na siya aalis kailanman. Isolation at dependency. Ito ang paraan para gawing ikaw ang mundo niya, na kahit saan siya magpunta, ikaw ang nasa isip. Kontrolin ang mundo niya para ikaw lang ang maging sentro. Bakit ito mahalaga? Kapag naalis mo ang ibang mga tao sa paligid niya, kaibigan, pamilya at kahit mga dating mahal, ikaw ang nagiging tanging pinagkukunan niya ng emosyon at suporta. Paano gawin? Subtle undermining ng relasyon niya sa iba. Sila ba talaga ang makakatulong sa'yo? Nakaka-stress ang mga kaibigan mo. Mas naiintindihan kita kapag ako lang ang kasama mo. Gamitin ang guilt para i-manipulate. Kung mahal mo ako, mas pipiliin mo ako kaysa sa kanila. Lahat ng gusto ko para lang sa atin. Limitahan ang time niya sa iba. Palaging may dahilan para mag-away o magdrama kapag may kasama siyang iba. Gawin mong kailangan ka niya para mabuhay. Paano? Maging consistent sa emotional supply, pero on your terms. Bigyan siya ng enough love at attention para hindi siya umalis.
pero hindi sobra para hindi ka matake for granted. Ipa-feel na ikaw ang nag-iisang solusyon sa problema niya. Kung wala ako, paano mo kakayanin? Ako lang ang makakaintindi sa'yo ng ganito. Palitan ang kanyang confidence sa sarili ng reliance sa'yo. Unti-unting tanggalin ang tiwala niya sa ibang tao. Danger signs. Kapag napasok mo na ang stage na ito, siya ay hindi na makakapag-decide ng hindi ka tinatanong. Nagiging emotional prisoner ng relasyon, hindi na nakikipag-ugnayan sa iba. Ang dark psychology ay hindi laro para sa mahina. Ngunit kung gusto mong malaman ang sikreto ng pagkontrol at pag-akit, ito ang huling piraso ng puzzle. Sa tamang paggamit, magagawa mong maging sentro ng mundo niya at siya ay hindi na aalis kailanman. Kung gusto mo pang matuto ng mas malalalim na taktika at lihim ng utak, mag-subscribe ka na sa Stoicism Pinoy. Dito ang utak ang puhunan, hindi puso.